Kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas.
Showbiz Chikadora. Ihahatid sa inyo ang mga latest Chika Dora.
Wala pang isang oras ay tumabo na ng milyong-milyong views ang pinakabagong video ni Unkabogable Superstar Vice Ganda tungkol sa trend na #PiliinMoAngPilipinas. Marami ang nag-enjoy at natuwa habang pinapanood ang nasabing entry ni Vice Ganda. Pero ang ikinagulat ng lahat ay nakuha pang naisama ni Vice ang mga pangunahing issue na kinakaharap ng bansa sa kaniyang nasabing video. Nandiyan ipinakita niya ang malalang traffic sa Metro Manila. Andyan din ang photo bomber na gusali sa Luneta Park. Maging ang resort sa gilid ng Chocolate Hills naging laman ng mga balita. At ang Jeepney Phaseout na magpasa hanggang ngayon ay malaking problema pa din. Hindi rin inasahan ng iba na ipapakita ni Vice Ganda ang issue tungkol sa agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea kung saan makikitang wina-water cannon ang Philippine Coast Guard. Marami sa mga nakanood ay naging emosyonal at nagising ang kanilang diwang makabayan. Sa panghuling parte ng video ay iwinagayway ni Vice Ganda ang bandila ng Pilipinas na wari mong nasa West Philippine Sea ito. Umani ng papuri ang nasabing entry ni Vice Ganda. Nagbigay reaksyon din dito si Jay Tarriela na spokesperson ng Philippine Coast Guard. Narito ang kaniyang sinabi.
Showbiz Chikadora. Ihahatid sa inyo ang mga latest Chika Dora.